Maraming maraming salamat sa G M A. Dahil grabe yung pagtanggap nyo talaga sa amin lagi. Bait-bait nyo sa amin, ang laki ng tulong at suportang ibinibigay nyo sa amin. Pinagbugsak, pinagbuksan nyo pa kami ng tahanan para doon muling magpalakas, magpagaling, magpahilom, at makatindig ulit. Kapiling kayo.
Talagang di mapigil ang maging emosyonal ng mga It's Showtime host matapos ang speech ni Vice Ganda sa naganap na contract signing sa G M A kahapon April twenty, twenty twenty-four. Sabi ni Vice sa kanyang speech, "Who would have thought? Hindi lang naman siguro ako ang nakaisip noon na, who would have thought na mangyayari ito. Kasi nung nasa G T V tayo parang ano lang yun eh, parang one-fourth. Parang noong pinapasok tayo sa G T V, nabuksan yung bakuran. Pero nung G M A na, binuksan na talaga yung pinto, halika, dito tayo sa sala. Yung G M A at A B S C B N, para silang two hundred twenty at one hundred ten na hindi mo pwedeng pagsamahin kasi sasabog sila. Hindi mo maiisip yun eh, na magsasama yung one hundred ten at two hundred twenty kasi sasabog siya, pero posibleng mangyari sa pamamagitan ng isang transformer. Hamon, hamon ang naging transformer kung bakit kayong dalawa, A B S C B N and G M A, ay pinili niyong magsama. This is a transformative event, a transformative moment, hindi ito agad nangyari pero ngayong nangyayari na ito, this moment has a very strong, massive, transformative purpose. Sa A B S C B N bosses namin, maraming salamat because you have always been fighting for Showtime. I know what you do, nakikita ko kung ano ang ginagawa nyo. Salamat po sa mga taga-G M A, we are humbled and grateful. Thank you very much.